Ang mga tao daw sa panahon natin ngayon ay mga sigurista. Mababakas daw ito sa mga klase ng transaksyon na ginagawa natin. Marahil bunga na ng mga pinagdaan ng pagkabigo sa dating transaksyon, eh gusto natin munang makita ang produkto bago tayo magbayad o mag-commit dito. Kung bibili ka, mas mainam kung kaliwaan o yung mas magandang pakinggan na COD or cash on delivery. Check item muna at kung satisfied ka, saka ka lang magko-commit na bayaran ito. Kung pakyawan naman ang pinag-uusapan, down payment muna at utay-utay ang pagbabayad, depende sa progreso ng pinapagawa. Walang bayad hanggat hindi naaabot ang pinagkasundoang level ng trabaho na matatapos. Yung ganitong klase ng kaisipan ay nagagamit din natin minsan sa ating ugnayan sa Diyos. Yun bang bago magtiwala ipakita mo muna magagawa mo. Halimbawa nito ay yung mga pagkakataon ng kagipitan o karamdaman na kung saan nasasabi na, pagalingin mo lang ako Lord, magtitiwala na ako sa iyo. O kaya, matapos lang ang problemang ito Lord, maglilingkod na po ako. Bagamat maaari pa din namang tumugon ng Diyos sa ganitong mga kahilingan, ang pagmamahal ng Diyos ay hindi dapat sukatin base sa pagtugon niya sa kahilingan natin. Minsan gusto din nating makita ang magiging senaryo ng buhay natin bago tayo sumunod sa Diyos. Pagpapalain mo ba ako? Pagtatagumpayin mo ba ako? At iba pang katanungan katulad nito na kapag sigurado na tayo, saka lang tayo magtitiwala. Hindi ganito ang paraan ng pagtitiwala sa Diyos. Ang sabi ng Bible, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi dapat nakabase lamang sa ating mapapala mula sa Diyos. Ito ay dapat nakasentro mismo sa pagnanais na makilala at maranasan ng Diyos sa ating buhay. Kapag ang ating relasyon sa Diyos ay umiikot lamang sa mga pansamantalang pangangailangan, ang pagsunod natin sa Diyos ay magiging pansamantala lamang. Hindi nais ng Diyos na hangarin lamang natin ang kanyang magagawa at maibibigay sa atin, sapagkat higit pa dyan ang kanyang pinagkaloob sa atin. At iyan ay ang isang ugnayan o relasyon sa Kanya. Unahin mo ang relasyon mo sa Diyos, pangalagaan mo ito at i-enjoy. Kapag ang Diyos mismo ang hangad mo, ang relasyon mo sa Kanya ay magiging totoo, malalim at makabuluhan. Hindi mo na hihilingin pa na patunayan ng Diyos ang sarili niya bago ka magtiwala. Sa halip na ang sitwasyon ang magdikta ng kalidad ng iyong relasyon sa Diyos, ang iyong relasyon sa Diyos na ang magdidikta kung paano mong haharapin ang iyong sitwasyon. Kung sigurista ka talaga, tumingin at lumapit ka sa Kanya at asa ka pa.